Nitong mga nakaraang araw, laman ng mga bawat pahayagan at ng mga balita ang lumalalang sigalot sa pagitan ng Pilipinas at China. Ito ay nagsimula nang dakpin ang mga mangingisdang Chino ng mga Pilipinong nakabantay sa Scarborough Shoal sa may West Philippine Sea. Ito'y nagdulot ng di inaasahang reaksyon mula sa China. Ang islang ito ay pinaglalaban ng dalawang bansa at kapwa umaangkin bilang teritoryo nito. Ang islang ito ay sinasabing mayaman sa langis at sagana sa yamang dagat. Ngunit sa ngayon ay mas lalong tumindi ang sitwasyon. Nagpalabas ng travel ban ang China sa kanilang mga mamamayan at ipinagbawal ang pagpunta dito sa Pilipinas. At ang nakakalungkot pa ay ang pagbalewala sa mga inexport na mga saging mula sa atin. Ito ay nagbunga ng pagkabahala sa ating mga negosyante, maging ng mga ahensyang nakatutok sa pangangalakal. Ayon sa kanila, makakaapekto ng malaki ang ginawang hakbang na ito ng China. Di ko lubos maisip na dahil lamang sa isang maliit na isla'y maaaring sumiklab ang digmaan. Maraming mga bansa ang nagpakita ng suporta sa Pilipinas, kabilang na ang Estados Unidos, na siya rin namang ikinagalit ng China. Kung hindi maaagapan ito, maaaring magkaroon ng kaguluhan at kawawa tayong mga Pilipino sapagkat napakahina ng ating depensang militar. Kung mangyayari, kakailanganin natin ang tulong ng mas makapangyarihang mga bansa. Ngunit, ang lahat ng ating pangamba ay pwedeng hindi magkatotoo. Kung diplomasya lang naman ang pag-uusapan, ay sa tingin ko'y handa naman ang ating gobyerno. Sa katunayan, ay naidulog na natin ito sa kinauukulang pandaigdigang ahensya. Ang tanong ngayon, handa ba ang China na makipag-ayos sa gusot na ito? O patuloy nilang igigiit ang karapatan at pag-angkin dito? Isang makapangyarihang bansa laban sa isang mahina. Kailan ba mareresolba ang problemang ito? Nakakalungkot lamang dahil ako, isang Pilipino ngunit may dugong Chino o ang tinatawag nilang Chinoy, ay nahahati sa usaping ito. Matagal na ang panahong nanatili ang mga puro at halong mga Chino sa ating bansa. Maraming mga negosyante ang naging matagumpay sa kanilang pagnenegosyo dito at parang naging tahanan na ng iilan ng ating bayan.
Ang ilan nga ay tinuturing ang kanilang sarili bilang Pilipino. Subalit, dahil sa nangyaring ito, ako at ang ilan sa mga kagaya ko ay naiipit sa dalawang nag-uumpugang bato. Halos buong buhay ko ay tino, ito na ang mundong aking kinagisnan, kung kaya't maaaring kakampi ako sa bayang aking kinamulatan. Kung bahagi ng aking pagkatao ay banyaga, pipilitin kong kalimutan iyon kung hihingin man ng panahon. Ngunit pakatandaan natin na walang malaking bato ang nakakapuwing. Tayo man ay maliit, mayroon tayong magagawa at maaaring maging matagumpay tayo laban sa kanila. Ika nga ng iba, ang lahat ay madadaan sa dasal. Magkaisa tayo sa pananalangin na ang lahat ng ito ay ating malalampasan at magabayan sana ng ating Maykapal ang ating Pangulo upang matapos na ang lahat ng ito.